Ramdam na ang hagupit ng Monster Hurricane Milton sa Florida, Amerika. Bukod sa matinding ulan at hangin, kaliwa't kanan din ang mga buhawi. Kakaba-kaba na rin para sa kanilang kaligtasan ang halos 200,000 Pinoy doon. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Maladelubyong hangin ang bumulabog sa mga taga-Florida, Amerika ngayong araw. Sinabayan niya ng malakas na buhos ng ulan. Kaya ang mga punot poste nabunot at nagsitumbahan. Yan ang hagupit ng Monster Hurricane Milton. Nagkanda bungi-bungi naman ang bubungan ng stadium sa St. Petersburg. Wasak din ang bahagi ng gusaling yan matapos bagsakan ng construction crane dahil sa pagbayo ng malalakas na hangin. Sa highway na yan, bahagyang nawala ng kuryente dahil sa mga pagkidlat. Pero ang mas nakakatakot pa dyan, kabi-kabilang buhawi ang namumuo sa Florida. Dahil dyan, mabilis na wasak ang bahay na yan. Ayon sa National Weather Service, halos 16 na buhawi ang tumama sa Florida. Posibleng dumami pa yan sa mga susunod pang oras. Sa kasagsagan ng pananalasa ng Hurricane Milton,
It's okay, buddy. It's okay.
naabutan ng Highway Patrol ang isang aso na iniwang nakatali sa bahang parte ng kalsada. Agad nilang yang nirescue. Halos 2 milyong bahay at mga gusali ang walang kuryente ngayon sa Florida. Halos 2 milyong residente rin ang una ng pinalikas. Sa ngayon, nasa Category 1 na lang ang Hurricane Milton mula sa mapaminsalang Category 5 bago ito maglandfall. Sa kabila ng paghina ng bagyo, nariyan pa rin ang banta ng halos 12 talampakang storm surge o daluyong. Lalo't matinding pagbaha rin ang nananalasa sa mga komunidad na malapit sa dalampasigan, gaya na lang na nangyari sa beach resort na yan at sa Lee County. Ang mga Pinoy sa Florida, gaya ng vlogger na si Inday Roning, nag-share pa kung anong sitwasyon.
Kawawa talaga yung ating mga Sus, nakakatakot talaga dito. Naku, hating gabi na. Ayan pa si Inday Roning. Hindi talaga ako makatulog. Kasi
Nag-video rin siya kung gaano kalakas ang hangin doon na halos tangayin na ang kanyang bagong tanim na puno ng saging.
dito ba? Sus ko, kawawa yung mga halaman.
Ang nurse si Aaron Arcilla, pinaghandaan na ang Hurricane Milton lalo't kakatapos lang din ng pananalasa ng Hurricane Helene. Kwento niya, pahirapan ang pagbili ng supplies dahil nagpanic buying ang mga tao.
I went to a store and I already noticed that the shelves for bread and water have been running out. And I have seen videos here, and I have reports as well from friends and family telling me, giving me hints na huwag ka na lang lumabas kasi wala namang laman.
Samantala, kapansin-pansin naman ang malakas na hangin sa labas ng bahay ni Joanna Roberts habang kinukumusta namin siya.
So far, for 7 years, ito po yung talaga pinakamalaki kasi sakop niya yung buong state ng Florida. Wala naman po siyang ulan, eh. Yung hangin lang po talaga siya.
Sa huling tala ng DFA, halos 200,000 ang bilang ng mga Pinoy sa Florida. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.